Ay, hinihingi eh. Sabi kasi. Mamaya na. Patawag ko rin. Ano? Para hihingin lang eh.
Good morning mga kadada. Ayan, huminto na po ang ulan. Pero lumalaki pa rin ang tubig. Malakas kasi ang hangin. Pag ganyang malakas ang hangin, matulin din ang paglaki ng tubig. Ayan. Pagka lumubog na yung may bato na to, yung may dust, ano, basurahan na blue na yun. Yan, mag-aangat na kami ng gamit sa itaas na loob namin. Kasi babahain na rin ang loob namin. Yan. Atras na ang tubig ngayon, four point six na lang. four point six kahapon, tsaka nung mga nakarang araw, four point nine, limang araw, four point nine. Ngayon, four point six na lang. Malalaan kung kami magtataas pa ng mga gamit. Ang sinusundan namin, ito ngang may basurahan na blue na yan, yung first step. Pag yan ay malapit na lumubog, tataas na namin yung mga gamit namin dito sa nasa uh, loob namin. Yan. Yan mga kadada, pakikita ko sa inyo kung saan naabutin ng ating video, kung saan ang taas ng tubig. Mayroon ng sikat ang araw, pero may dilim din. Minsan paambon-ambon pa. Sobrang lakas ng hangin, oh. Tago na naman yung haring araw. Natabunan na naman ng dilim. Baka maya-maya, umambon na naman.
Ano ba, puro mga, kuha na ba? Palinghado na.
Madali na.
Nasa pula.
Ito na lang mga kanyari na yung tatay. Lamig! Yan guys, nangungulay yung ng tatay. Ah! Pakmay daw. Ah, tatay ka na babalik. Pak mo lang, pak. Pak mo yung tatay. Ay, hindi.
Ayan, medyo umaambon na naman. Pero mahina pa naman.
Ay, yung kon, dito mo lang.
Yan, paghangin ng malakas, gumagalaw yung bubong. Kung naririnig nyo, bubong po yun.
Pansin mo nga yung mga nag, naglubog na yun, kahit hindi mo niyalis, maalis lang sa dati. Mang, mangitim na ilalim na yan. Iwasin mo yung mga ilalim. Pa, huwag pa ganyan, pag ano, ayan. Ay lahat ng, kahit na andyan eh, mami, mamimili-mili, babaho yan.
Yung bakas dito sa Makali. Patay ko na ako.
Ano?
Ay!
Alay lahat yung mga,
Patay ko mamaya. Ayan.
kung kaya ko pwede ka na kung gagawain para ikaw ang napaka...
Ay, bula mo, lubog din.
Oo nga, ialis mo lang sa dati. Ayan pa sa gawin ngayon yung mga... Ano diyan, ganyan lang ha. Babago mo lang. Nang, mangingitim yung lugar na yun.
Mamaya sana tanito pagbababa ang tubig.
Ay, naku, hindi.
Sa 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 ano, ano.
Babalik din yan.
May, mahirapan, lalo lang gagalaw. Mahirapan.
Okay na.
Ay, yung gano'n ka.
Ala, ala,
Ay, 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 baba, ay, yung naglipa, ayun, ayun, ayun. Ay, yung mga, ayun, ayun, ayun. Kaya lang hinahalo yan para mangitim yung ilang araw diyan yan.
Kadikit na nga yan eh.
Pagkakati, hindi na, mabigat na, hindi na magagawa yan.
Mga basurang yan oh.
Tama, tama na, tama na. Kadikit na.
hindi ko pa huli ko ng isda. Tapon ko na yung mga isda ko.
Malapit na oh.
Ang tulin lumaki ng tubig, oh. Kasi nga malakas ang hangin. Nakikita nyo ba yung blue na basurahan na yon? Kanina, di ba, ang laki ng litaw ng bato. Ngayon, kapraso na lang. Kaya maya-maya magtataas na kami ng gamit. Medyo lumalakas pa yung ambon, oh. Ayan mga kadada, update ko na lang uli kayo mamaya. Tataas muna ako ng mga gamit namin.